Himas Rias na sa kulungan ng Pantukan PNP sa Pantukan, Davao de Oro ang isang police officer matapos ireklamo ng paggagahasa ng isang 14 anyos na babae. Ayon sa report na inihain sa Provincial Prosecutor's Office sa Nabunturan, ang kasong paggagahasa laban sa isang police corporal sa ilalim ng unit ng Police Regional Office 11 at nakatalaga sa Pantukan PNP, partikular sa patrol team. Napag-alaman, inabuso umano ng pulis ang bata habang ito ay nasa tirahan nito sa Pantukan. Samantala, dinala na ang biktima sa Davao Regional Medical Center o DRMC sa Tagum City upang isailalim sa medical examination. Habang hinihintay ang resulta ng examination, nasa kustodiya na ng kapulisan ang suspect na pulis. Mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na umabot ng buhay sa hospital ang isang tricycle driver matapos itong magtamo ng malubhang sugat sa katawan ng mabangga ng van ang kanyang minamanehong tricycle. Sa investigasyon nila Police Staff Sergeant Mark Almoite Investigation Case, naganap ang aksidente sa National Highway ng Barangay Tulyao, Santa Barbara alas 2:50 ng hapon, kung saan isang van na minamaneho ni Mark Rui Cacho, 39 anyos, residente ng Barangay Minyin West ng nasabing bayan, ang matulin ng takbo sa kanang bahagi ng lansangan at pagdating sa bahaging paliko ng daan, nabangga nitong sinusundang tricycle na minamaneho ni Ruben Flores, 79 anyos, sakay ang misis nitong 69 anyos, kapwa residente ng Barangay Bacayao Sur, Dagupan City. Sa lakas ng impact ay humiwalay ang motorsiklo sa sidecar nito. Nagtamo ng malubhang sugat si Flores na siya nitong ikinamatay habang ang misis nito nagtamo lamang ng minor injury na nakalabas na rin ng paggamutan. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Santa Barbara Police Station si Cacho at naharap sa kaukulang kaso. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, sinuspindi ni Bokod Benguet Mayor Thomas Wallace Jr. ang lahat ng tourism activities sa kanyang bayan dahil sa lumalawak na banta ng forest fires. Ang paabiso ng alkalde na epektibo kahapon Pebrero 22 ay naglalayong mabigyan ng prioridad ang publiko at hadlangan ang anumang aktibidad na magpapalala sa nagaganap na krisis. Hinikayat ni Wallace sa mga residente at bisita na iwasan muna ang mga aktibidad na tulad ng camping, hiking o picnic sa mga kagubatan para mailayo sila sa panganib at hindi inaasahan na maging sanhi ng pagkalat ng sunog. Tatlong forest fires ang nai-record sa Bokod Benguet. Una sa Sitio Banaw at Bisal sa Barangay Bubok na may 200 ektaryang lupain na natupok, Sitio Minak at Adunot sa Barangay Ambuklao na may 60 ektaryang naapektuhan, at Sitio Yapas sa Barangay Bubok Bisal na may 20 ektaryang naapektuhan ng forest fire.
Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.